Bilang bahagi ng decongestion program ng Department of Justice o D O J sa mga piitan, one thousand five hundred na mga persons deprived of liberty o P D L ang inirekomenda nilang palayain sa pamamagitan ng executive clemency. Ang paggawad ng executive clemency ay nakadepende sa Pangulo at umaasa sila na bago magtapos ang taon ay maaaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kanilang rekomendasyon. Ayon kay D O J Undersecretary Deo Marco, dumadaan sa butas ng karayom ang paggawad ng clemency sa mga preso.
Sana mabilis, pero part of it, we have to go through um, thorough review, no? Kasi ang pag ang pag-release through executive clemency, dumadaan niya sa Board of Pardons and Parole. Uh, itong Board of Pardons and Parole, ito ay um, composed of um, sect, uh, different representatives from different sectors. And talagang dumadaan yan sa, kumbaga, butas ng karayom. Kung pumasa ka sa Board of uh, Pardons and Parole at nirekomenda ka ng B P P for executive clemency, tingin namin, uh, because of the, the laws, uh, applicable laws, pwede ka na talaga ma- ma- mabigyan ng executive clemency. But then again, the, in the end, it's still the prerogative of the President. Recommendatory lang kasi ang board eh.
Samantala, mahigit isang daang P D L naman ang pinalaya ng D O J at ang Bucor ilang araw bago ang Pasko. Ayon kay Bucor Director General Gregorio Catapang Junior, may iba-ibang dahilan kaya napalaya sila ngayong araw.
May acquittal, merong bail, may cash bond, may expiration of maximum sentence, and then of course, uh, granted probation, may parole.
Sa tala naman ng Bucor mula October twenty-eight hanggang December twenty, umabot sa nine hundred eighty-five inmates ang nakalaya matapos silang mapagsilbihan ng kanilang sentensya. Tiwala si Catapang na sa susunod na taon ay mas maraming P D Ls ang mapapalaya. Samantala, para maiwasan ang COVID nineteen surge ay nagpatupad ng preventive measures ang Bucor. Nagpalabas ang Bucor Directorate for Health and Welfare Services ng memorandum para sa mandatory wearing of face mask sa lahat ng pasilidad ng kawanihan na susundin ng mga kawani, mga abogado, maging ng mga bisita ng Bucor. Kanina ay makikitang suot ng mga laya ang kanilang face mask hanggang sa paglabas ng piitan. Bahagi rin ng kanilang preventive measures ay agad na isinasailalim sa isolation ang mga inmate na may sakit o sintomas ng COVID nineteen. Dahil daw dito ay nananatiling COVID-free ang mga pasilidad ng Bureau of Corrections.
Nag-preemptive move ako, in-anticipate ko magkakaroon ng surge, pero wala kaming COVID case. Meron, no? Zero. So, better, yung prevention is better than <laughs> addressing the better safe than sorry.
Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margot Gonzales, S M N I News.